Annyeong mga chingu! Sir, ilang taon po ba ang contract sa Korea? Then after po ba matapos yung contract, pwede po ba ulit bumalik? Kung ikaw isang EPS worker dito sa South Korea, meron kang 3 years contract na pipirmahan. After 3 years contract, magkakaroon ka pa ng additional 1 year and 10 months extension sa iyong jowa. Ay, este, sa iyong kontrata. So equivalent to 4 years and 10 months ang iyong kontrata. So ang tanong, makakabalik po ba ulit? Yes! Pero kailangan naka 1 year stay ka sa iyong company kung ikaw ay palipat-lipat ng employer. Advice ko lang, chingu, huwag kang papalit-palit ng employer. Lalo na kung wala ka pang isang taon tapos lilipat ka ulit. Sayang yung benefits na matatanggap mo after ng iyong contract. Kung maayos naman magpasahod ang amo mo at kung kaya naman ng trabaho, go lang. After ng iyong first contract, bibigyan ka ng 3 months vacation para sa iyong processing documents for your second contract. So, napakahaba yung 3 months vacation na yon. Kaya i-enjoy ang iyong bakasyon para sa iyong pamilya o sa iyong jowa. O di kaya, sundan mo na si Junior. Dahil sa iyong second contract ay meron ka ulit 4 years and 10 months na kontrata. Matagal-tagal na naman yun. Kaya ingat palagi, alagaan ang sarili, at ingatan ang pirang pinaghirapan. Ayos ba, chingu? Bye!